O yan, na kumakalat na po ito mga boss sa social media. O ito yung kanilang sinasabi kanina. O ayan ha, sabi nila kanina mga bossing. O tingnan nyo ito ha. Sabi nila kanina ang kanilang gastos daw sa kanilang travel expense, uh, buong Congress na is forty million. forty million lang daw yung kanilang gastos. So, nagsorry si ano, ay ganun ba? Ay, sorry. Ay, tsaka actually hindi nga ako dapat magsorry eh. Kasi nagtanong ako, nasagot nyo ako, dapat magpasalamat ako. Thank you sa sagot. Ewan ko nga kay Ka Eric, bakit siya nagsorry? Dapat hindi ka nagsorry kasi wala ka namang ginawa eh. Nagtanong ka lang eh. May nag-text sa'yo, nagpapatanong, kaya itinanong mo. Sabi, pakitanong na nga rin kay Belgica. Yun yung text sa kanya eh. Oh, ngayon, tinanong nila. Ngayon, siguro yung source, yung source siguro niya, eh may access dito sa official gazette ng uh, Congress. Lumalabas na ang traveling expenses, according dito ha, nasa ano po ito, nasa uh, website po ito. Ito po yung budget na pinirmahan nung uh, November to December twenty twenty-two. two billion, two point six six billion, two forty-five yung kanilang traveling expense. Now, kung ako nakita ko to, kailangan ko pa bang tanungin yung Congress kung magkano yung ano nyo, yung inyong travel expense? Hindi ba? Siyempre hindi. Kasi nandiyan dyan na eh. Kayo mismo eh. Congress mismo ang humingi nitong budget sa ano sa sa D B M. Ayan o, ang linaw-linaw oh, two point six billion. So tama yung sinasabi ni ano nung uh, yung source ni Ka Eric, tama yung sinasabi niya na ang traveling expense nila is two bil, one point eight billion nga lang sinabi. E ang hiningi nila two point six six. So ano yun? So ang sinabi ng Congress is forty million lang. forty million lang yung ginastos nyo, December na. Anong gagawin nyo sa sukli? So meron dito two billion and sixty-six million. So ibig sabihin may matitira kayong dalawang billion. O let's say for example, uh, you will have an, an additional uh, twenty-six million travel expense for the whole of December. Ano po ito? Under ano, utilization ito. Ibig sabihin, humingi kayo ng pera, pero hindi nyo nagastos. Maling-mali po yan. Hindi yan ipon. Di ba pinapaliwanag na natin yan na kapag ka ikaw ay humingi ng pera para sa bagay na ito, siguraduhin mo na gagastusin mo siya. Bakit? Kasi maraming mga humihingi ng pera na tinipid natin sila para lang makapag magkaroon ng budget dito sa travel expense nyo. Tapos hindi nyo nagamit. Sasabihin nyo, eh, ano ba, ano ka ba naman, Boss Dada? Pasalamat ka nga, hindi nagamit eh. Hindi yun ang punto. Hindi yun ang punto kasi itong pera na to, hindi ito madadagdag para sa susunod na budget eh.
Hindi yan makikarry over. Dapat po sa loob ng twenty twenty-three, itong two point six six billion, pag ginastos nila yan ng tama, hindi nila ninakaw yan, kahit gaano kalaki man yan, eh okay lang kasi nga hiningi nila yan, inapprove yan at pinagkasunduan nilang lahat yan. Pero kapag ang ginastos mo is mas mababa dito, ibig sabihin, humihingi ka ng sobra-sobra. Maraming mga projects na tinitipid dahil sobra-sobra yung hiningi mo, dahil makapangyarihan kayo, Congress kayo, kayo nagdidesisyon kung magkano yung ilalagay nyo sa mga ganito, sa ganyan. Silip kayo ng silip sa one hundred twenty-two, twenty-five million ni Inday Sara. Eh ito, traveling expenses, two point six six billion. Hindi nyo nagastos. O yung mga tatanga-tanga sasabihin, ano ka ba Boss Dada, buti nga hindi nagastos, hindi nasayang yung buwis natin. Ano ka ba? Kung yan dalawang bilyon na yan, pinambili nila ng bigas na ipinamigay sa lahat ng tao sa Pilipinas, eh di sana na, napakinabangan pa natin yan. Oo, sabi nga nito ni Bali, keep the change na yan eh. Baka nga eh, pero wag naman. Hindi naman siguro. Baka, oh no, baka mapatawag pa ako niyan. Oh, hindi ba? Oh, yun ang sinasabi natin. Actually, yung forty million, maliit lang yan. Napakaliit yan. Ito nga yung hinihingi nilang budget, two point six six. Now, hindi ba merong mga ano yan, mga scores is scores yan? Kaya lang, syempre, hindi naman sila saklaw nun. Kasi Congress sila eh. Tingnan mo yung mga budget nila, training and scholarship expenses, forty-four million. Supplies and material expenses, six hundred twenty-nine million. Uh, utility expenses, five hundred, ay, utility expenses, five hundred thirty-four million. Communication expenses, five hundred ninety million. Extraordinary and miscellaneous expenses, one point six billion. Grabe, repairs and maintenance, six hundred seventy-two million. Oh, sasang ka naman, di ba? Oh, ano, wala, walang pera Pilipinas? Mahina Pilipinas? So, ibig sabihin, merong pinag, uh, pinanggalingan yung sinabi. Yung actual na ginastos, pwedeng mas mababa sa one point eight billion. Pero totoo na ang traveling expense ninyo is more than two billion.
Yon ang katotohanan at yun yung dapat nyong aminin. Na yes, actually, hindi yan one point eight, two billion and sixty-six million yan. two point six six million yan ka Eric. Pero forty million pa lang ang nagagastos namin. O di ba? Ang tanong, tama ba yon o hindi? Maganda ba yon o hindi? Paano kung yung uh, remaining uh, two point two four bi- mali, two point two six billion eh ubusin ng December? Kasi hanggang December na lang yan eh. Sa January, di na nila magagamit yan. Hindi ka na pwedeng gumamit ng budget ng uh, next year, ng budget mo na, kumbaga, i-carry over, hindi yung gano'n. Ayun, kaya yun po, yun po. Kaya nga sabi, tama boss, dapat ilaan ang uh, ila, ilaan, ilaan na lang talaga. Hindi, uh, sa akin lang is dapat yan, ano, uh, inilaan na lang yan doon sa mga mas importante pang mga projects. So sa susunod, aabangan natin ulit yung kanilang traveling expenses. Since twenty twenty-three po, mas marami po kayong travels. Yung inyong forty million, eh, ito na, di ba, two point six six yung budget nyo ngayong taon. Next year, dapat ang budget nyo mga sixty-six million na lang. Para yung two billion, ma-allocate pa natin sa ibang bagay, tama ba? Oo, nako, kailangan ma-open up ito sa susunod na hearing. May susunod daw na hearing sa Martes eh. Oh, ito po ay uh, nasa official, ano po ito, ah, public, uh, ano po ito, document po ito mga bossing. Public document po ito, kaya uh, very accurate. Oh, yan ha. So alam nyo naman, twenty twenty-five is uh, just around the corner, oh, di ba?